Nahulog ang kisame ng sinehang ito habang kasalukuyang pinapalabas ang Final Destination. Mga kaibigan, ito nga lang May 16 ang kauna-unahang release ng sikat na movie series na Final Destination. Ito ay patungkol sa iba't ibang brutal na trahedya na pinipilit pigilan ng mga karakter dun sa palabas dahil ito ay nagpapakita sa kanila sa paraan ng isang premonition. Ngayon, alam nyo bang nito lamang May 19, sa ganap na alas 9 ng gabi, habang kasalukuyang pinapalabas ang Final Destination Bloodlines sa Cinema 8 sa La Plata, Buenos Aires, ay bigla na lang nahulog ang kisame nito kung saan natamaan ang isang 29 years old na babae na si Fiamma Villaverde kasama ng 11 years old nitong anak. Ayon sa reports, ay ilang taon na raw silang hindi nanonood sa sinehan, ngunit sa pagkakataong ito ay birthday kasi nung babae, kaya naman naisipan nilang panoorin ang palabas na to. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga tao na nagsasabing nakakapagtaka na tumugma pa raw ang trahedyang nangyari sa kanila sa pinapanood nilang punong-puno rin ng trahedya. Ayon naman sa ilan ay maaaring nagkataon lamang ito at wala talagang halong hiwaga. Ano sa tingin mo, kaibigan?